Hello guys, magtanim po tayo ng mani at saka mag-harvest. So ito isang buwan na po ito. So bali gusto kong bisitahin kung ilang buwan na malaki na siya. Ito medyo malaki na. Dalawang buwan hanggang tatlong buwan. So kapag makikita mo na na meron siyang bulaklak, itong yellow, kulay yellow, may mga bunga na po yan. So hindi pa yan kailangan ano, i-harvest kapag maraming mga yellow na bulaklak. So ito po is tatlong buwan na po ito at malapit na po, pwede na po i-harvest. Ayan. Nag-try po ako ng isang puno. Pero malalaki na po yung mga bunga niya. Kaso lang marami pa pong mga maliliit na bunga. Parang manghihinayang pa ako, baka lalaki pa siya. Pero ayoko kasing ano, paabutin ng yung talagang taglamig na. Pero isang puno lang yung hinarvest ko ngayon. Sa susunod na yung iba dahil mga October, talagang malalaki na talaga yung mani, yung mga bunga niya.